Andar na. Thank you Lord. Good morning guys. Good morning mga amigo. Yan, nandito ulit tayo sa ating maliit na bangka. At kakabit na natin yung palangoy. Actually, nakabit ko na pala. Kanina pa ako dito sa ah, bangka, no, alas singko. Yan, nakabit ko na rin yung papag. Nalagyan ko na ng papag dito. Tsaka sa hulihan. Mga amigo, nakabit ko na yung isang palangoy sa kabila. Ngayon lang tayo naka-open ng camera, mga amigo. Magandang umaga sa inyo lahat. November seven ngayon. Alas sais ang oras. Kalmada ang panahon dito mga amigo sa amin, no. Yan, napakita na naman yung Banahaw. Yung bundok ng Banahaw mga amigo. Yun. Pag nagpakita yan, possible merong malakas na parating, oh. Yung mga bangka dito hindi pa nagtago, no. Baka siguro bukas pagtag magsipagtaguan na yan kasi yung bagyong parating mga amigo ay napakalakas. Dito ang dito halos tumatama, dito halos tumatama sa lugar namin yung bagyo. Kaya ingat-ingat tayo mga amigo. Kailangan maghanda sa parating na sakuna. Itong bangka natin ay itago siguro natin to sa ilog kasi pag dito lang to, yan, malaki ang dagat to. Pag dito lang to, pag lumakas ang alon, pag isagad natin yung bangka natin, abot pa rin mga amigo. Kaya delikado. Tago na natin dun sa ilog mga amigo. Baka bukas siguro, pag matapos na natin tong gawin lahat dito sa ano, ah, bangka, no. Kabit ko lang tong palangoy mga amigo para ready na tayo. Yan. Samahan nyo na naman ako mga amigo sa aking panibagong vlog. Oh, raw vlog pa rin tayo. Wala pa tayong fishing adventure. Yan, magandang umaga sa inyong lahat. Kakabit na natin to. Mm. Medyo mabigat pa siya. Sana kayanin ng ating palatik. Ah, pakuko. Mm. Ito mga dating palangoy mga amigo ay napaka ano pala to. Lah. Ano yun? Grasyeta yan ah. Napakagaan pala nitong dating palangoy. Sana lang hindi masyadong mabigat itong kakabit natin bago. Uy, patay, mabali. Sulo pa rin natin ngayon. Wala si Oliver, naggawa pa rin sa bahay. Mm. Ito pala mabigat. May tubig na siya. Yung isa magaan, oh. Yung isang palangoy na kinabit natin magaan.
Kayang-kaya yan kahit solo. Kahit tago.
Ha?
Kaya magtago.
Wala pa naman.
Lanta pa raw.
Ilaw pa naman.
<laughs> Dadayo kayo.
Sa Bataan.
Di ba sakay kay, kay Kuya Paul sa una no?
Ha?
Sakay ka kay Kuya Paul sa una?
Oo.
Ayos, may bala, dala ka na palang bangka malaki ay. Ilang blok yan?
Tandaan man daw, pero hindi man daw puno yung tatlong buliga.
Ba?
Halos kalahati lang daw yung pangatlo. Kakarga mo yung mga one twenty, one thirty.
Kalahati lang. Ah, pag sa Bataan, kailangan maraming hilo doon, no?
Oo, sa kabila. Militer ka?
Wala.
Ay, hindi ka naman kaya?
Hindi.
Pasan. Pasan trabaho mo. <laughs>
Spasa kay baka <laughs> abutan. <laughs> Hindi sana, pwede naman sana yan, ano, no? Kaso lang baka laking alon eh.
Delikado. Nandito pa naman, open pa naman sa ano.
Kaya nga, lakas pa man ng bagyo na yun.
Open pa naman sa salat, sa ano, salatan.
Kaya nga, abot niyang, oh,
Ay, hindi sana kung nandun banda. Medyo tago. <laughs> Oo.
yung banda no. Pag dito ay,
Dito, open ito dito.
mahirap na. Hindi na maulitan. <laughs>
Walang backward.
Walang, walang rewind.
Pwede na ito pang ano dun ba, sa mga buyahan.
Pacific.
Oo. Karga tatlong bloke. <laughs>
Pag ano, budiga. Ano lang ma, ewan, kasi dos sentusan dyan. Di yata.
Kasya siguro eh. Buniga, palagyan mo. Yung tanggal-tanggal.
Oh, kubirta. Kubirtahin ba?
Tanggal-tanggal.
Ayos to. Sabay generator. Ah.
<laughs> Pag pagbarilis ano.
Dalawang tao, di. Hmm. Ganito lang din kalalaki yung mga ano doon sa ano. Ano baga doon sa Bungli, Pinagagan.
Nga. At tinagalog man yun.
Bagay, Tinagalog. Tinagalog man to.
Ah, oh, tinagalog ang ano.
Tinagalog man parka na ito. Sa Bukador.
Ay, mga bahura no.
Hmm. Naglalambat sila.
Lambat ng isang bato.
Oo. Yari ng lambat.
<laughs>
Tinira nga namin yung kabilang dote. Tirahin pa namin yung lambat nila. <laughs> Tinira namin.
Anong lambat?
Pinutog namin doon sa malapit sa buyahan.
Oh.
Nilagyan lang ng placer. Ay malakas sa silig. Pagbalik na mga alas dose ng gabi, hindi na makita yung <laughs> placer.
Wala nang placer.
Nawala na, bisig na.
<laughs> Ising na.
<laughs> Bisig na yung lambat. Ay malakas pa ng silig.
Hindi na nila mahanap.
<laughs> Hindi na makita.
<laughs>
Para sa sayang lang yung lambat. <laughs>
Lugi na naman ang Vietnam.
Ha?
Lugi na naman doon sila.
Ayo.
Kina, tapos na. Pwede na ibaba.
Ito, makina na lang.
<laughs> Kabit na lang makina. Tigas ang pandarin ng makina. Hirap pikitin.
Ha?
Matigas sikitin.
Yung ano, yung Yama?
Parang di krudo din. Oh.
Eh. Matigas. Lambot lang yan ah.
Ha?
Lambot lang yan.
Yama?
Hmm.
eighteen?
Ganyan ang gamit namin din. May mga, mga makina kaming ganyan doon. Kaya pero.
eighteen?
Oo. Ito. Lambot lang yan.
Bago pa lang kasi, baka ano ba, yung pag-release niya matigas pa.
Bago ba yun? Bago?
Bago.
Ay, matigas pa yan. Sigo pang ano niyan eh.
Oh, bagong kapon kasi.
Hindi, sigo pang ano niyan. Sigo pang mga ano sa cylinder niya.
Oh.
Matigas.
Tigas pa hilain, no.
Pero pag magamit na yan, ilang ano, lambot na yan.
Wala na yan.
Sige na yung di gasolina kasi di krudo. Ayaw ko talaga peste na di krudo na yan.
Bakit?
Ito man mabira.
Hindi, may ano naman daw yan, may tawag nito yung lah, puro buhangin naman to. Paano to si Oliver? <laughs> Hugasan ko muna. Doon, aba, inubos mo na yung isda ko diyan.
Dinumihan man ni Oliver ang bomba natin. Pambihira. Puro buhangin. Ginawa ko to kahapon mga amigo, itong bomba. <laughs> Okay. Maliit yata ang ating mga butas. Oh. Kailangan natin palakihan to. Ito. Oh, ano na yung buhangin. Yan ni Oliver sa buhangin. Pastilapan. Kulang pa sa butas. Tigas pasok ah. Ito na yung pinaka water pump natin. Ano lang, ah, mechanical. <laughs> Mechanical. Oh. Kung may tubig amigo, awas na yan. Oh. Yan, tapos na tayo magkabit sa palangoy. Kabitin natin yung bago natin palangoy mga amigo. Bago ng palangoy. Baba natin ito bukas at uh, para masafety to. Lagyan natin dun sa ilog mga amigo. Para safety yung bangka natin. Yun nga, tulad na sinabi ko kanina, yung dagat ay malaki dito hanggang dito. Pizza nueve, malakas na mga amigo dito. Possible pag malakas ang habagat, aabot ang alon doon. Hindi natin pwede isagadan doon, baka maabot pa rin ang alon, no? Doon sa bandang ano. Abot talaga yan doon ba? Yan. Tapos na tayo sa ating palangoy. Kabit natin makina mamaya. Yan, grabe mga amigo, init. Kakabit ko sana ang makina. Nalustre naman to, ano, ano. Ah, nasira yung isang tornilyo sa pundasyon. Pastilan. Ito. Sira ang isang ano, nut. Kailangan pa man natin ikabit ito mga amigo kay bukas ng umaga itago na natin itong bangka. Mahirap na. Oh.
Laka. Grabe init. Kailangan ko mapaandar ngayon makina, makondisyon para bukas. Diretso na tayo, diretso na tayo tago ng, sa umaga. Uy, di na kasya. Nasira yung tornilyo. Ah. Agoy na lang sayang ah. Ito yung makina oh, dala na natin. Papandarin natin ngayon. Pwede naman siguro tatlong tornilyo lang muna. Ayan, pandarin natin mamaya mga amigo. Ayusin ko lang itong tornilyo ah. Kailangan ito palitan ng bagong nut. Ah. Sana magkasya na. Ayun, kasya na. Kapag paandar na tayo mga amigo. Ay, salamat. Kumasya din mga amigo. Grabe init ang panahon ngayon dito. Pero petsa nuwebe mga amigo, lalakas na dito. Kaya bukas kailangan natin maitago tong ating bangka. Sobrang lakas dito banda sa amin. Dito ang landfall sa amin. Kasama sa uh, Aurora, Quezon. Agoy na lang. Malakas na bagyo ang ating kakaharapin ngayon. Grabe. Uy. Natin kung align ba? Align ka? Sana align ka. Yan, align.
Sobrang init ng panahon. Puro buyag lang. Kabaliktaran nito ay, uh, kapalit nito ay malakas na hangin. Malalaking alon dito banda. Sa mga madadaanan ng bagyo. Ingat po tayo lahat. Dahil hindi biro yung lakas na yan. Palag. Subukan, nat subukan natin paandarin na mayroong ilisi. Ay ihi. Hmm, palag ba? Sana hindi. Para hindi na, hindi na tayo magtuwid mga amigo. Para bukas ng umaga, kailangan natin ibaba to. Tago tayo, tago. Ayun, kulimlim na nga oh. Dapat nga ngayong araw nakasafety na tayo. Bukas ng umaga kay malaki ang dagat. Ah, kulimlim na siya.
Tambay mo na siya sa ilog ng ilang araw. Diretso na rin tayo manguha ng bato pagkatapos ng bagyo. Sakaling anong... Lah, parang palag yata ito ah. Palag yata itong ano na to. Yun lang. Wala tayong tools ito. Kunin pa natin ang tools natin sa bangka. Uy, pastilan. Bakit? Aray ko ah. Aray ko ah. Bagong bago yung mga tools na ano nito, migo. Kasama. <laughs> Kalawang na. Meron naman tayong tools dun sa Julius Evan. Kunin natin yun. Para meron tayong gamit. Tools yata ito. Testing natin paandar na may ihi. Para malaman natin kung palag ba. <clears throat> Dalawa pa talaga lako. Tama na sana yung isa. Oh my goodness. Isa lang muna, isa. Subok. Uli, subok. Sana walang... Ah, wala. Sana hindi palag. Para usar kilo. Palag kaunti, palag. Baluktot yung ano.
Ah, andar na. Andar na. Thank you Lord. Okay. Salamat Lord, mandar na. Bago kasi yung ano natin, ah, karburador. Ito yung luma oh. Ito yung luma na karburador. Maganda sana oh. Hindi kinikalawang. Nga lang palyado. Pinahanginan ko na ito mga amigo. Pinalitan ko na rin ng o-ring. Wala pa rin. Pangit yung ano, andar niya. Ito. Pero reserva lang natin to in case of emergency. Paging, migo Dodz. <laughs> Paging. Okay. Mandar na rin sa wakas. Kailangan natin itago to bukas. Palag konti yung ilisin natin. Ay ihi. Siguro sumayad to sa ano, uh, pinag-anuhan nila. Pero sa tubig yan migo, hindi na siguro yung palag. Kung talagang palag sa tubig ay tanggalin natin at tutuwirin. Yan. Malapit na tayo mag-adventure mga amigo. Ang problema may bagyo pa. Ah, uh, di pa tayo kaagad makalaot no. Pagkalipas na ng bagyo, palipasin muna natin yung bagyo. Kasi bagyo naman yan. <laughs> Ito ay ano lang to, kahit gaano kalaking bangka mo, basta ganyan kalakas sa bagyo ay talagang hindi na maulitan. Kwento ka na lang mga amigo pag sakaling mag ano ka ng may bagyo no. Anyways, yan. Grabe init. Alas onse na ang oras ngayon. Paandar na rin natin sa wakas ang ating makina. Pwede na ito ilusong bukas mga umaga mga amigo. Yun nga lang, hindi para lumaot no, kundi para tumago muna. Yan sa mga madaanan ng bagyo mga amigo, ingat-ingat tayo. Ganito kalakas yung bagyo. Yan yung bagyo na yan. Dito tatama sa amin. Kasama yung Infanta, uh, Aurora. Kasama din siguro ng Cagayan. Malawak ang ano ng bagyo, sakop. Kaya ingat sa madadaanan no. Ingat tayong lahat. Kailangan maghanda. Bu- mamaya siguro ay magtali tayo ng bubong. Uh, hindi natin basta baliwalaan lang yung lakas ng bagyo kasi mahirap na. Saka pa mag ano, pag andyan na yung bagyo, mahirap na rin. Alright mga amigo, yan lang ating vlog for today's video no. Bago ko tapusin tong video na to, ah, pasasalamat muna ng marami sa inyong lahat no. Sa mga sulit kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers. Yan sa mga hindi nag-skip ng mga ads, magandang umaga pa sa inyong lahat. Update tayo sa next video mga amigo. Salamat sa inyong pagtanaw ug pag-amping mo tanan.